A couple of days ago, in-sponsor ko yung Magna Carta for Seafarer.
Opo.
At kasama nga doon yung proteksyon, mga karapatan ng mga seafarer, especially pag na-disgrasya ka, na-disable ka, aba, eh agad-agad kailangan meron silang matanggap na benepisyo. At ito na ngayon. Ah, tulad sa nangyari kay Sir. Ah, magandang hapon po, Sir Ryan. Ah, seafarer po kayo. Kabababa niyo lang po ng barko.
Hindi sir, nung February pa po.
February. Paano ba nangyari, sir?
Eh sir, eh, ganito po yung nangyari. During dry dock po sir, dock sa China.
Opo.
Bali, patapos na rin sana ang dry dock sir. Kaya nagliligpit, nag-ano na kami, nagbubuhat na kami para ikabit lahat para mag-underway. So, bumuhat po kami, pero hindi naman po ano, ah, apat po kami bumuhat.
Yes, sir.
So, kasi pag dry dock sir, may medyo maraming sun, marami pang buhangin kasi sandblast yung ano.
Opo.
Pagbuhat ko sir, bali apat kami bumuhat. Ako po yung nadulas, yung itong kanan ko.
Mhm. Okay.
Tapos lumagatok po yung sa spine dito sa likod.
Oh. Sakit yun.
So, one day sir, hindi pa hindi ko pa naramdaman. Ngayon after three days, sumakit yung gilid ko.
Mhm.
Gilid, tapos di- sabi ng ano, ngayon nagreklamo na ako. During that time sir, bababa na yung mga kapitan ko na ano, nakasama ko sa dry dock, chain crew sa Singapore.
Opo. Mhm.
So nagreklamo ako doon sa kapalit na mga kapitan, chief mate.
Opo.
Eh ngayon sir, nung naramdaman ko na, na sumasakit talaga, hindi na ako nakatrabaho doon.
Okay.
Tapos sir, pinamedical nila ako kasi ay, ngayon sir, COVID po, bawal tayo lumabas ng, pwede na, uh, bawal po lumabas ng bansa.
Di pero, na-check na ho kayo ng company doctor.
Sa company doctor po, na-check po ako.
Okay. Ano pong sabi ng company doctor?
Sa M R I, bali, apat na disc po yung ano, L two, L three, L four, L five sa lumbar po.
Sus Mariosep.
Kaya po eh.
Okay. Medyo, hin- hindi po ako doktor, pero yung pagbanggit nyo na L, L one, L two, no?
Opo sir eh.
two, three, four, mukhang marami-rami na apektadong uh, spine doon, buto.
Oh, lumbar po eh. Opo.
So, ano po yung rekomendasyon ng doktor?
Sabi, therapy po na under, uh, uh, nagte-therapy po ako ngayon. Tapos ngayon, six session sir, di natapos ko na, ganun pa rin sir, eh, masakit pa rin po.
Okay, so ano pong kailangan nyo ngayon?
Sir, ang akin lang sana sir kasi, di ba under contract po ako, tapos on board po ako na disgrasya. Eh, ang kailangan ko lang sir, di ba, nakalagay naman po sa kontrata, hindi naman po, uh, ano sir, nakalagay naman po sa kontrata. Uh, if eh, the seafarer re, uh, due to medical repatriation, kailangan po na yung may salary po every month for basic salary, one hundred twenty days.
Okay. Mm-hmm.
And after that, kailangan po sir lahat sagutin nila. Eh, ang
Tama.
Ang gusto ko naman mangyari, sir, wala naman sana magiging problema, hindi ko aabot dito.
Permanent disability na po siguro ito, sir.
Eh, siguro, sigurado, sir eh.
Opo.
Kasi,
So, ang mangyayari, magpa-file po kayo ng kaso yun dapat sa N L R C.
ah, ganun po ba, sir?
Opo. Uh, para meron kayo makuhang uh, disability benefits.
Opo. Kasi ano ma'am, tapos sir, ito pa yung nangyari, sir. Hindi ako binigyan ng sickness allowance or basic salary. Sa akin pala ng gastos.
Oh.
Yung therapy, lahat. Sabi ko,
Ah, hindi po. Dapat gastos po ng kumpanya.
lahat kat, pat, uh, nasa rules naman yan, sir. Eh. Pag nadisgrasya, kailangan pati transportation kanila. Eh, ginastusan nila ako yung ano lang, yung M R I, tsaka yung ano.
Ah, pag ganun po, repatriation, pabalik dito sa iyo, sa Pilipinas, pamasahe po nila yon, hindi dapat ikaw.
Hindi, akin po, yung, eh, kanila naman po, ibig sabihin yung medical, yung medication ko lang po.
Ah, okay.
Kasi ang therapy sa akin, ang check-up sa akin, sabi reimburse daw.
Sir, dapat lahat sa kanila.
Yun nga po dapat, sir.
Mula check-up, hanggang sa therapy, hanggang sa ikaw ay pauwiin dito, lahat po dapat yan, wala kayong babayaran.
Opo, ganun po, sir. Oo. Eh, yun nga, sir, kaya po napunta sa'yo pa. Sa, mahingi po sana ako ng tulong kasi wala, sir, hindi ko alam po.
You came to the right place.
Yes, sir. Of course, sir.
Tamang-tama po itong pinuntahan nyo. Ako po talaga ang dapat puntahan nyo. Dahil right now, nakasalang na po sa Senado, uh, katatapos ko lang po i-sponsor yung tinatawag na Seafarers, Magna Carta for Seafarers. Doon po nakapaloob ang mga proteksyon, karapatan po ng lahat ng seafarers. At ito na po kasama dito, doon sa Magna Carta, ay yung pong uh, mga uh, pribileyo at mga benepisyo na makukuha ninyo kapag kayo po ay nabalian, nasugatan o naaksidente o kung ano pa man uh, nangyari doon sa barko habang kayo nagtrabaho, kung ano po yung mga karapatan nyo. Ito na po, si Attorney Gail De La Cruz, Senior Legislative Officer ng aking tanggapan po sa Senate. Attorney Gail,
Yes, sir. Magandang hapon po. Yes, sir.
ito na yung napag-usapan natin ilang beses sa Magna Carta for Seafarers, si Sir Ryan Genovis, eh, siya ay nabalian, naglagitik yung kanyang uh, mga buto sa spine at ngayon din siya makapagtrabaho.
Magandang hapon po.
Uh, pinawi siya din sa Pilipinas. Uh, siya pa ngayon nagbabayad dun sa kanyang therapy at siya pa yung uh, nagbabayad at i-reimburse na lang daw siya.
Opo.
Ano ba yung mga karapatan meron siya?
Ah,
Ano yung mga dapat niyang gawin na sa tulong natin, eh, agad-agad maibigay yung nararapat para sa kanya?
sir, magandang hapon po. Yes, sir. Ah, dapat po makakapag-file po siya ng claim para mabayaran po yung kanyang injury, yung kanyang ah, disability claim po. The, ang pag ipa-file po niya yon, yung claim sa unang-una po sa manning agency or dun sa employer po. Ah, dapat masubmit po yon within fifteen days po from the time po na kailangan ah, mabayaran siya, and then within that period of fifteen days, ah, dapat ah, sasagutin siya ng manning agency.
So, lampas ng fifteen days, di ba?
Ano, sir? Mag-aapat na buwan na, sir.
Apat na buwan na, Attorney Gail.
Okay. Ah, meron na po bang, ah, nagpa-check na po ba siya sa doktor para malaman kung ano yung extent ng kanyang ah, disability or yung kanyang injury po?
Na-check.
Nakapagpa-check na ho kayo sa company doctor.
Ay, yes sir.
Sino po nagbigay ng diagnosis na meron pong apat na lumbar na nabali?
Eh sir, yung ano sir, nagpa-M R I po ako sir.
Ito, company doctor yon.
Apo. Ay, hindi sir, sa ibang hospital po yun sir.
Okay. Okay.
Sa iScan.
Sino po nagrekomenda noon?
Yung company doctor po.
Nirekomenda kayo ng company doctor doon po sa ospital.
Apo. Apo.
At doon sa ospital na nirekomenda sa inyo, yun ang nagsabi, yun ang nagbigay ng diagnosis na merong apat na buto ang nabali.
Apo. Tapos eh, pumunta po ako sa Manila Doctors. May doktor naman na refer sila sa specialist ng spine.
Again, yun ay galing sa company doctor,
Opo.
Apo.
especially sa spine.
Apo.
Okay. Huwag ko kayo pumunta sa ambulance chaser, ha? Huwag. Kasi doon, maraming loko-loko. Okay, pagsasamantala lang kayo doon. So, anong pinaka-status nung na M R I kayo, pumunta kayo sa, ano, anong pangalan ng hospital ulit? Pinaka, Manila Doctors, ano pong sabi?
Uh, Manila Doctors po. Tapos, ang Manila Doctors, sir, rinefer ako ng therapy sa F E U.
Okay.
Kasi hindi po ako pwedeng bumiyahe ng taga-P R B po ako, sir, hindi Payatas po.
Nirefer kayo sa F E U.
Opo, para daw malapit lang doon sa amin.
Okay. Tapos ngayon, ano nangyari?
Opo. Eh, tinetherapy, sir, eh, hanggang ngayon yung sakit nandito pa rin eh. Nawawala yung sakit pag umiinom ako ng gamot.
Hindi ko kayo nag-file ng claim? Hindi ko kayo nag sa N L R C?
Hindi pa, sir. Wala pa talaga. Kasi inantay ko yung ano.
Pero pa, paano, ongoing pa rin contract nyo o kayo po nirelease na ng company?
Ongoing, sir. Hindi pa ako finish contract, sir, eh. Kasi uh, six months lang po ako doon sa on, on board.
Sir, pwede po siyang ano, humingi ng second opinion sa ibang doktor po para po malaman kung ah, magkano po yung ifa-file natin na claim.
Okay. Since hindi pa siya na-release sa kanyang uh, present employment, pwede na siya magdeklara na he wants out dahil hindi na siya makakapagtrabaho and this should be considered as a long-term disability kasi hindi pa alam talaga kung hanggang kailan magagamot in- itong kanyang problema. Kaya nga sabi mo, kukuha ng second uh, opinion, di ba?
Ah, yes, sir. Maganda po na ma-assess po talaga yung kanyang extent ng injury para malaman po natin kung fit to work pa po siya or kung hindi na po. At kung hindi na po siya po pwedeng pabalikin, malalaman po natin kung ano yung grade mismo ng kanyang ah, disability. Meron kasing grading po yan kung mag, ah, ano yung extent ng injury tapos magkano po yung corresponding monetary claim. And uh, kung tat- ma- hindi na po siya makakapagtrabaho, makiklaim din po natin kung ano yung mga remaining po na statutory benefits niya or monetary benefits po niya.
Okay. Yun nga po sabi kanina. So, kukuha siya ng second opinion sa isang doktor at maggagawa ng assessment kung siya ba ay pwede pang mak- ipagpatuloy niya ang kanyang pagtatrabaho o hindi na dahil siya ay considered as disabled and he's no longer fit for the job.
Opo. Yes po, opo.
Tama?
Yes po. Opo. Kasi mako-compare, mako-compare po yung assessment ng company doctor at saka yung second doctor po.
And based on that, opo. Okay.
Tapos kung may conflicting po yung assessment po nila, po, pwe- y- doon papasok yung pangatlong doktor po.
Kuha siya ng third doctor, third opinion.
Pwede po siyang Yung settlement po ng claim po, pwede po nating ah, i-refer po yon sa pangatlong doktor para po malaman natin.
Doon sa pangatlong doktor, independent yun, do yun ang makapagsasabi kung anong grade ng kanyang injury at base doon sa grade ng kanyang injury, yun yung amount, ka- kaakibat na amount na matatanggap niya bilang danyos at tulong sa kanyang pagpapagamot.
Yes po. Yes po. Yes po, para may final determination po.
Yes.
Yes po, opo, opo.
Okay. Hindi niyo pa nagawa yun, sir, ano?
Hindi pa, sir, wala pang action talaga, sir, miski isa.
Sige po, ito na po. Ah, John Regino. Ah, siya, siya yung crewing manager, G L Ship Management Corporation.
Yes po.
Ah, magandang hapon po, Mister uh, Regino.
Okay. Opo, magandang hapon po.
Okay, andito po sa aming studio ngayon si Mister Ryan Hinovis.
Yes po. Narinig ko po yung ano niya. I'm listening sa sinasabi niya.
Sige po, ano pong reaksyon nyo, Mister Regino, sir?
F Y I lang po, sir, ha. Lahat po ng medical records na, na pina-undergo sa kanya, we have the copy.
Okay.
Ang kiniklaim niya na ang sickness allowance, yes, this is given.
Ano po?
Kaya nga po, given na po yung sickness allowance na kiniklaim niya. Ngayon po, ang sinasabi sa amin ng principal, yung employer, is kung mag-fit or unfit. Ngayon po, kung continuous ang medical niyan. Ang lahat po ng charges na sa amin po yan. It so happen lang po na malapit siya sa doon sa kanyang tinitirhan, gumastos siya ng, na, na dito resibo, it's ten thousand.
Okay.
Ang sabi ko, whatever expenses that you have, it will be reimbursed. It's reimbursed siya ng principal under sa insurance. Ngayon, few days ago, nag-discuss kami ng principal regarding dyan.
Sir, hindi ko gusto yung mga reimburse-reimburse na yan eh. Kasi paano kung wala siyang pera pang abono? At hindi siya magpa, hindi niya kaya magpagamot. So, hindi siya magagamot.
Sir, siya, siya po ang nag-request na malapit sa area niya. So ngayon po may mga instances talaga minsan na may ganun talagang nangyari. Kung ano man naggastos ng crew, binabayaran po yan. Hindi lang po yan ang first time na kami naganda ng ganung case. Reimburse ng principal yan.
Okay? Pero ang sinasabi ko kanina, kung naintindihan mo ako, as much as possible, mas maganda, sir, wag na yung magre-reimburse pa itong ano, yung inyo pong uh, trabahador. Dapat kayo na mismo agad magpaluwal ng pera kasi paano kung wala siya pang abono, yun ang sinasabi ko.
Siya ang nag-request po.
O di kawawa siya, hindi niya, hindi niya kaya magpagamot.
Po, that he will be under.
Hindi siya...
Siya ang nag-request niya na mala- malapit sa area niya, hindi ho kami. Kasi kami upon,
Oo nga po, oo nga po. Ang ibig sabihin, kahit na siya pang mag-request malapit sa area niya, tatanungin niyo na agad magkano ba yung pagpapagamot diyan. Kayo na po makipag-get in touch sa hospital, kausapin yung doktor, attending physician niya, tanungin magkano bang halaga ng pagpapagamot sa kanya, and then magpapadala kayo ng pera, maski diretso na doon sa doktor o doon sa clinic. Huwag niyo na po sabihin na, sige, mag, mag makinig ka muna, hoy, makinig ka muna, sir.
sir, hindi, hindi, hindi ganun ang
At kaysa naman sasabihin mo, sige, gumastos ka muna dyan, i-reimburse kita. Eh paano kung wala siyang panggastos? Paano kung wala siyang pang-abono? Yun ang sinasabi ko, tinatanong ko sa'yo. Madali lang kasi magsabi na we will reimburse you. Eh paano kung wala siyang pang-abono? So hindi niya, hindi siya pwede magpagamot muna. Kaya ang sinasabi ko sa'yo, agad-agad padala niyo siya ng pera at kayo na po ang makipag-contact doon sa ospital o clinic kung saan yung malapit sa kanya, kumbinyente para sa kanya, at doon siya gusto niya magpagamot.
Doon niyo papadala yung pera. Kumuha ka ng isa pang doktor, i-refer namin kayo.
Okay po.
Well, actually, yung D M W ang tutulong sa inyo maghanap ng isa pang doktor at yung doktor na yun ang gagawa ng assessment kung kaya niyo pa rin ba magtrabaho, fit pa rin kayo magtrabaho o hindi na, at idideklara na kayong disabled at magpapile po kayo ng disability benefits.
Okay po. Ah, sige po.
At base po doon, yung doktor na gagawa ng assessment, sasabihin niya kung ano yung grade ng iyong disability at doon malalaman kung magkano yung claims na makuha mo.
Opo.
At yan po ipapile sa N L R C. Tama ba ako, uh, Attorney Gail?
Ah, yes sir, tama po. Para po wala ng question kung magkano yung uh, makiklaim po ni sir at ah, kung meron pang remaining unpaid salaries din po at saka ibang monetary benefits, uh, madedetermine po yon. Ah, pupunta lang po siya sa D M W para si D M W po kasi yung lead agency natin pagdating sa mga kapakanan at protection ng seafarers. So sila po yung tutulong sa kanila para makapag-file po ng ah, claim po.
Okay, sir.
Okay po.
Sasamahan po namin kayo sa D M W at yung D M W po ang tutulong na sa inyo mula ngayon. Uh, huwag niyo nang pansinin itong ano, kumpanya na ito.
Opo, sir.
Eh, mal- mahirap kausap uh, para doon sa second opinion.
Na- Ah, maraming salamat po, sir.
Ngayon, kung yung d- doktor na ibibigay ng D M W at saka yung company doctor hindi magkasundo, then kukuha ng isa pang doktor. Tama ba, Attorney Gail?
Ah, yes sir, kung conflicting po yung findings nung company doctor at saka yung ah, pangalawang doktor po, pwede po magkaroon ng pangatlo para yun po yung magde-determine, ah, mag- mag-compromise po or magkaroon po ng final determination po.
Third opinion. Sige. Uh, Usec Hans Cacdac, Usec for Welfare and Foreign Employment, Department of Migrant Workers. Usec Cacdac, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Mister Senator, sa inyong mga tagapakinig, kapanood. Magandang hapon din po.
Ito na nga po, hindi pa naipapasa yung bill ng uh, isni-sponsor ko po, yung uh, Magna Carta for Seafarer. Meron na pong rec- meron tayong complainant, uh, si Mister Genovis, na siya po ay nadisgrasya, na aksidente sa barko hab, uh, sa oras ng trabaho. At uh, yung company doctor po, in fairness naman, ginamot-gamot siya, uh, pero hindi pa ho siya nakakuha ng second opinion para ma-assess kung siya po ba ay fit uh, to work o hindi na, at kung siya ba ay kailangan mag-file ng disability claims sa uh, N L R C. Kaya nga po uh, tinatawag namin kayo para pumunta po sa inyo at kayo na po ang tutulong. Ano po, Usec?
Yes, Mister Senator, uh, we will provide uh, legal as well as medical advice po sa kanya kasi ang pagkaalam po namin yung basic sickness allowance, entitled din po siya dyan.
Ayun. Okay. Meron kang katanungan, sir, kay Usec Cacdac?
Sir, yung ano, yung sickness allowance po ba, kasama po sa insurance yun, sir, pati yung medication na ano, na inabono ko po. Sabi, yun po kasi yung paliwanag ng crewing manager ko na lagi niyang sinasabi pa nag-follow up ako sa sickness allowance ko, sir, na kasama raw po sa insurance at saka yung reimburse ng medical ko yung inabono ko. Yan lang po yung tanong ko, sir.
Yes, yes, uh, kasama yon. Actually, hiwalay pa yon doon sa compensation for your illness. Talagang uh, entitlement yan under the contract. So, uh, kakausapin natin yung manning agency mo. Uh, uh, lalo na kung uh, parang sa kwento mo, Ryan, ay meron ka ng, kumbaga, uh, in advance, inabono, uh, inabonohan, kaya't uh, kakausapin natin ang agency mo para ma- ma-reimburse, mabigay yung halaga ng pera na inabono mo plus yung uh, basic sickness allowance.
Yun nga po sinasabi sa kanya kanina, Usec, na bukod doon sa claim na ipapile niya sa N R C for disability, yung mga pagpapagamot niya, yung uh, transportation pabalik dito, repatriation, at pati yung nireseta sa kanya medicine, yun po dapat ay uh, babayaran po ng uh,
Pati medicine po pala, sir. Sorry.
Yes.
shipping company. Tama?
Yes, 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 Mister Senator. At iba pang usapin po yun kasi yung uh, compensation na tinatawag, yun yung pangpamalit dun sa kawalan niya ng trabaho o job opportunity, uh, whether temporary or permanent. So iba pa ho yung nababanggit natin ngayon na uh, reimbursement sa medical at yung expenses sa pagpapagamot. So yes, entitled po siya doon, uh, Mister Senator.
Sige. Sige po, bukas po, uh, Usec, sasamahan po namin siya sa, sa inyong tanggapan dyan sa D M W para maumpisa na po yung pagbigay ng uh, narapat na tulong sa kanya.
Yes, yes po. Yes po, at uh, patatawag din po natin yung kanyang manning agency, Mister Senator.
Very good. Thank you po, Usec. Mabuhay po kayo.
Yes po.
Usec Hans, magandang hapon po.
Salamat po, sir.
Attorney Gail, maraming salamat. Magandang hapon. Standby ka lang, Attorney Gail, kasi mamaya may papaliwanag ako. Unahan ko na, kasi po may pinapasa nga akong batas itong uh, Magna Carta for Seafarer. Ngayon pa lamang, itong mga manning agencies, manning companies, naglalabi na sila. Nagpapakalat na sila ng mga disinformation.
Mhm.
Nagpapakalat sila sa social media ng mga kung ano ng mga maling balita, maling impormasyon na para magugulo itong ipinapasa kong bill na Magna Carta for Seafarer. Tulad sa sitwasyon ni Sir, gusto nila lagyan ng escrow. Ano ibig sabihin ng escrow? Kapag nanalo si Sir sa N L R C, kasi sa present setup, once nanalo si Sir sa N L R C, agad-agad kailangan siyang bayaran.
Opo.
Final and executory. Halimbawa, sinabi, panalo si Sir ng one hundred thousand U S dollars. one hundred thousand U S dollars, ibibigay agad kay Sir yan. And halimbawa, sabihin ng agency, yung shipping company, mukhang mali ata yung pagka-diagnose sa kanya, mukhang sinobrahan ata.
Mhm.
So mag-apila sila sa Court of Appeals. Pero hawak na ni Sir yung kanyang, ano, yung kanyang claims, yung pera. And then after Court of Appeals, aakyat pa sa Supreme Court.
Mhm.
There's that possibility, there's that little possibility na baka mananalo sila sa apila, ma- ma-reverse. Then, obligado si Sir ibalik Mm. Yung pera, sang-ayon doon sa sinabi ng korte. Halimbawa, sinabi ng korte, hindi ka dapat hundred thousand U S dollars, eh fifty thousand ka lang dapat na sobrahan ang pagbigay sa'yo. So ibabalik niya sa'yo yung fifty thousand. I don't see any problem with that. Ang gusto nito mga manning agency, pag nanalo siya, final executory, o oh sige, yung pera, halimbawa hundred thousand U S dollars, ilalagay on escrow. Hindi mahawakan ni sir yan hanggat hindi matatapos yung kanilang appeal na pwedeng umabot hanggang Supreme Court, na pwedeng umabot hanggang ten years, fifteen years.
Hmm.
Dito na ngayon nagkakaroon tayo ng karanasan na merong mga claimant, land-based, yung mga domestic dito, na nanalo na, hindi nila natikman yung kanilang panalo dahil namatay.
Opo.
They were outlived by the process.
Opo.
Dahil umabot ng siyam-siyam, tumanda na. Eh, fifteen years ago pa yung kanilang panalo, hindi nila maklaim-claim dahil nga umakyat hanggang Supreme Court. Yun yung sinasabi ko, kaya hindi ako papayag. Yun ang nilalabi ngayon nitong mga mining companies.
Mining company.
Nagpapakalat sila ngayon ng pera para kontrahin yung bill ko. At ito'y pinangako ko noon over my dead body. Hindi ako papayag. Pakalat pa more kayo ng pera, pakalat pa more kayo ng mga disinformation. At sinasabi nila, noong twenty twenty, kumuha sila ng isang uh, data sa isang consultant firm. Itong isang manning agency na bumaba raw yung deployment, recruit, pagre-recruit ng mga foreign shipping lines, especially sa E U, European Union, ng mga Pilipino dahil nga sa present setup natin.
Mhm.
Dahil pag nanalo, agad-agad binibigay, hindi pinapayagan magkaroon ng escrow. Ang hindi alam ng mga ungas, eh twenty twenty, natural, bababa talaga yung deployment dahil COVID time yon.
Opo.
At ginamit naman yun ng mga ibang taga-media. Oo nga, bumaba kasi ganito, gano'n. Dapat palitan na, dapat lagyan ng escrow. Samantalang there's no such thing naman sa ibang bansa. Wala talaga. Dito lang sa atin yung gusto na mangyari yan. At ako hindi ako papayag, hindi ko ilalagay yan, yung escrow na yan, hindi. Tingnan niyo po, samahan niyo po ako dito, my dear followers. Sa Senado, okay na ako. Sana dun sa BICAM. Sa BICAM kasi, makakaharap ko yung mga counterpart ko sa lower house, sa Congress. And medyo, ano ako, concern ako dahil sa Congress, marami sa kanila doon ang gusto na merong escrow. Kaya ngayon pa lamang, my dear esteemed colleagues in the lower house, sa Congress, maniwala kayo sa akin. Kasi po, may experience ako rito. Hindi ko naman minamalit yung experience nyo dyan sa Congress, sa lower house. I respect you. Hindi ko hindi matatawa ang inyong talino, ang inyong galing at ang inyong sinseridad na para makatulong sa ating mga seafarer. Pero hear me out. I've been doing this for the past twenty years. More than twenty years. Ilan na ang mga reklamo na tanggap ko rito na yung mga trabahador na nanalo sa kaso, Hindi nila tikman yung kanilang naipanalo sapagkat namatay na sila. Inabot na ng siyam-siyam. Isa pa, base sa records, yung porsyento na kapag inakyat sa hanggang Supreme Court, ninety-two percent talo yung nag-apila na manning company. O only eight percent na sila ay nananalo at kinakailangan magbalik yung mga seafarer ng pera. Ang liit na porsyento. You see? Ako'y nananawagan sa mga kasamahan ko sa Kongreso, sa Lower House. Kung gusto niyo po ng mga tamang impormasyon, huwag ho sa kayo kumuha ng impormasyon sa mga consultancy firm na kung saan galing, mga U K pa yan. Huwag. Sa D M W kasi sino bang nakakaalam kung ilang mga Pilipino ang nadideploy at hindi lang Pilipino na papauwi? Kundi yung tayo mismo, D M W. Bakit mga ibang bansa? Kasi itong mga taga ibang bansa, they were commissioned to do a survey. Eh sino nag-commission sa kanila? Lalo pa yung nakita ko isang company, I'm not gonna mention that company from U K. Eh, titingnan ko yung profile. Yung presidente noon, C E O, eh dating presidente ng isang manning company. Of course, maging bias siya in favor of that sa mga manning companies. Meron pa nagpalabas na union na in favor dun sa paglalagay ng escrow. Tingnan mo kung sino yung mga opisyal dun sa union, di ba? Pero may mga union na hindi pabor sa escrow. Yun ang mga okay.
Mhm.
Lastly, kayo po dyan, mga manning company, kumita na kayo ng limpak-limpak na salapi. Hindi naman kayo kikita dyan, hindi naman gaganda mga buhay nyo kung hindi dahil sa mga pawis, hirap, dugo nitong mga seafarers ninyo. Yung iba sa kanila namamatay. Totoo. Nahulog sa barko, overboard.
Mhm.
Nababalian. Nagkakasakit tulad ng kay sir. For all we know, baka hindi na siya makapagtrabaho, disabled na siya forever. Nang dahil sa hirap, pagod at katawan nila at pagkakasakit nila, ang sasarap ng buhay nyo dyan, mga manning agencies. Imbis na gamitin nyo yung mga pera ninyo para sa disinformation campaign sa inyong paglalabi, ibigay nyo na lang sa mga seafarers ninyo. Di ba? Gagastos, gumagastos na mga milyon-milyon. Ito mga manning companies, milyon ang ginagastos. Even while we speak, kumakalat ang pera nila.
Opo.
Makikita mo naman eh, mahalata mo eh. Umaanda na yung labi nila. Kaya sinabi ko, nung pinasa ko yan, over my dead body. No. Lalaban ako. Expose ko kayo. Subukan nyo. Pag nalaman ko na kayo naglalabi, expose kong pangalan nyo. Tingnan natin. Hanggang saan tayo makarating. I-privilege speech ko pa kayo. Ang kakapal na mukha nyo. Kaya nga hindi mapasa-pasa itong ano, Magna Carta for Seafarer. Matagal na to eh. Ang dami ng mga senador na nag... Sa Senate, okay.
Opo.
Maganda eh. Okay na momentum eh. And then all of a sudden, boom. Pagdating sa BICAM, naharang. Because ang lakas ng lobby. Lobby money. Ang lakas. Tagal na nito. Tagal na nitong Magna Carta for Seafarer. Hindi mapasa-pasa kasi itong mga manning agency na nagpapakalat ng lobby money. Tingnan natin, magkakasubukan tayo. Matira matibay sa atin. Kakalkaling ko yung mga baho nyo dyan sa, ano, sa manning company nyo hanggang sa mapasala kayo. Hindi na naawa sa mga seafarer tulad kay sir. Oh. Hanggang ngayon si sir, kanina kita ko, iniinda niya yung sakit niya.
Na kahit sana yan, pinauna ko na lang yung ano sir eh. Yung mga pumipila. Sabi ko mauna lang kayo kasi parang hindi ako makakbang.
Kasi hanggang baba, sir, masakit eh. Yung ano.
Opo, sir.
Spinal cord kasi.
Yung size spine kasi, sir, sabi. Eh, nagtanong na rin ako sa mga doktor na specialist, hindi yung sa ano. Sabi na medyo matagal-tagal daw ang gamutan.
Kaya po, spine doctor, kailangan, kailangan mo, sir.
Opo.
Kaya nga sa D M W, sir, sila ang mag-guide sa iyo kung sino yung doktor na, na dapat mong puntahan at uh, magsasabi talaga kung ano yung, kung ano yung sitwasyon.
Tsaka yung, yung ano, tsaka mali naman po yung sinabi ng crewing ko. Ang doktor po nag-advise sa akin na malapit para po hindi ako matagtag sa biyahe. Yung doktor ng company doctor po ng Manila Doctors.
Basta, sir, nasa likod mo ako.
Maraming salamat po. Talagang sa inyo po ako lumapit, idol.
You came to the right place. Buti po dito kayo lumapit. Dahil iyan po yung batas na ipinapasa ko ngayon, yung Magna Carta for Seafarer. Ilalaban kita kahit saan tayo sa dulo ng walang hanggan. Tandaan niyo yun, sir. I'm with you. Hindi lang po sa inyo, sa lahat ng mga seafarers.
Maraming maraming salamat, idol.
Sobrang thank you rin po sa inyong tiwala. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po, sir.
Yes, sir. Sige, sir. At kung meron kang kailangan pamasahe, may, ano, may, may, meron po akong budget dyan.
Hindi. Okay lang po, sir.
Okay?
Hindi, wala- okay lang po, sir.
Punta kay Odette, sir, ha?
Tulong lang po talaga yun, ano. Tulungan niyo lang po ako, sir.
Yes, sir. Bukas na bukas, sir.
Yun lang po yung ano ko, sir.
Transportation, ako ng bahala at sasama namin sa D M W lahat. Okay, sir?
Maraming, maraming salamat po, sir.
Yes, sir. Saludo po ako sa inyo, sir. Kayo po yung mga bayani.
Thank you, sir, idol.
Kayo po yung mga seafarer.
M- uh, Sobrang saya ko, idol.
Mga bayani kayo.
Nakita kita ng personal.
Thank you, sir.
<laughs> Kasi yung, alam mo yung buong payata si ay Raffy, ah, Raffy Tulfo kami roon eh.
Thank you, sir. Ah, sa Payatas, sa kay ano, kay, kay distrito.
Apo. Galing na po ako sa ano nyo, sa ano po, kay Sir Rap.
Ah.
Bali, in- in-endorse lang po ako rito kasi nga matigas yung company ko na ayaw, dalawang beses tinawagan taga doon, ayaw nila.
Opo.
Eh, wag niyo na pong puntahan yung hinayupak ng kumpanyang yan. Wag niyo na pong puntahan.
Apo. Kaya sabi doon ka na kay ano, kay Sir Raffy.
Magsasayang lang po kayo ng oras dyan.
Apo.
Eh, tayo po, rekta na tayo sa D M W at plus kami pa po. Ang kasangga mo ngayon, Senado at saka D M W O, pinakamatibay na kasanggayan. Maniwala ka dyan sa mining company na yan. Baka mamaya, pasarapan natin yung hinayupak na yan. Okay?
Okay po.
Sige po, sir.
Salamat.
Yes, sir.
Maraming salamat po, idol.
Thank you, sir.
Magandang hapon po, sir.
Maganda.
Salamat po.
Thank you po.